Magandang sa atong viewers sa Super Balita Cebu o Sunstar Cebu. So, ready jud kayo ha? Kay grabe jud akong kalitong hapuna. Doon na goy mga kakulian nga di kapugnan. Di gid basta traffic, beyond our control, gini ni. Bisa kinsa naman, basta ipit sa traffic, grabe jud kayo, no? Ang akong nibawaan, gikan dito sa lahog, primero, niya, na badbad -bad na sa lahog, ni palhin ni sa Fuente Osman niya, kay Diri Manta, ni Agi, nanukad sa IT Park, kay doon ako yung hapit dito. So, nalated ko. Ganihari ko doon akong niabot, but dungod lagis kakulian, so, yan, nalated kita. Salamat kayo niya itong mga nakapaabot sa itong programa nga makasugod ng atong tulam nun, Tambagi ko ni Kulas kada hapon sa Biernes. Yung atong problema karon party ni sa usak asawa nga na problema dili iyang problema nga mugna kundi mugna sa iyang bana saon magining uban nga magpaanod magid sa mga tentasyon o sila mong inanintal so ato ning basahon ang suwat kika ni ada itago lang ko sa alias nga ada 46 years old minyo akong bana sa abroad nagtrabaho o magbakasyonan lang dinhi bag-o lang siya ni uli og ni balik rasabdayon kay gipangita na siya sa kumpanya. Sa pag-uli, nagbilin siya og problema. Yang gibuntisan ang among helper. Kining among helper, dugay na namo. Minor pa dire na ni sa amua. Amo ning gipa o nakahuman yun sa high school. Pinangga kay ni namo og sinaligan sa mga buhat sa balay. Mauna, na misaligresab kayo ko nga kada uli sa akong bana, ikuyog siya if mamalit. Apan din ko na sa kay tungod ani nagkarelasyon sila. Nilugak mang gud ning asawa gud kumpyansa Nitugan man ang among helper paghatagan siya og dugang monthly allowance nga iyang gipadala sa iyang parents. Moto na hangi na haylo siya o karon mapdos gupat kabuan. ka buwan. Naglibog ko unsa iya kung buhaton karon. Akong bana di na ma-contact bisan unsaon ang kompanya wa asab ni hatag naku access nako kay personal decision sa kumbana kung mutubag ba o di nabay tulubago na kumbana sa pagmapdos aning bayhana mahimo bang ako siyang papolion sa ilang lugar aron at tumanganak kung say akong mabuhat o buhaton please tambagi ko ada ada may hapon may hapon ni Mudeha, kung naminaw magkakaroon nag uh, tanaw ining atong tulumanon tambagi ko noy kulas sa atong mga atong suking mga tigpaminaw o nagsunod sa atong lindog sa Mantalaang Super Balita Cebu. So, problema ni Ada, nangutana siya kung unsa iyang buhaton. Doon na ba'y tulubago ng iyang bana, aning pagbado sa iyang ilahang helper, mahimo bang iyang papolion Unsa iyang mabuhat alang ining bayana? Una, nakadahig ko ni Mo Ada, no, kay wagi ka utana nga, umusulti nga doon na kay kasuko tingali, initially sa imong reaction sa agad yun sa mga asawa, uyab gani, masuko na, magwild na naman gani, mag-iskandalo. Mag Pero unsa na kaning asawa, but tingali sa tungod sa maturity level ani ni Ada, kalmar kay siya, nangutana siya kung unsa yung buhaton, doon na ba'y tulubago ng iyang bana. Mas may ginaada nga, wala ka magpadala dayon sa imong kasuko wa na nimo palayasa inyong helper gikan sa inyong balay kay uban gani wanon pa sunugon pang mga sinina ano daghan ang mga tabo nga sunugon ang sinina unya pa kawawan pagyod bang ang iskandalo nga ang, ang problema nga nahimo ni dako nino iskandalo unia. labi na gyud kung minyo na dunay mga anak so dili lang mga anak ang dili lang ang magtiyahin ng nuwawan kundi ang mga anak niya. Kini ra bang mga conflict nga ingon usually ang impact kung sakit man sa parents no sa dua ka parties mas masakitan ang mga anak. In studies no grabe ra bagyud kayong epekto sa broken family o ka ng mga dysfunctional family. Na pamilya, na but wala mag sumala sa ilahang roles, no? Isip mga ginikanan, isip pundasyon sa balay. So, una na tong tukion kini pangutana ni Ada. Do na bay tulubagon ang iyang bana. Under sa atong balaod, ubos sa atong balaod, do na gyoy ang imong bana Ada. Ikinanglan nga siya mo suporta aning inyong helper samtang nagbabdos. kasi siya may cause. Wa di mo mabdos kung wa pa niya hilabti. No? Di isa ta maingon nga bu-blame sa tas babay, no? nga mure itong basulon, ang lalaki. Kay, tiyaw mo na, ingon ka, ing, ang ingon ni Moada, paghatagan siya og extra allowance. So, tingali na haylo, unya mo na nagkirelasyon or na-develop siya kay, basi diba, nang imumbana, caring, good gayo? kanira bang kuan kinira bang usang ubang mga uh, kuan kayo vulnerable no labi na aning kaning mga helper vulnerable kay sa care labi na tingali imong bana may kemo timan may kemo istorya unya gagmay problema na agi dayon sometimes may bisan sa kalayo mahibo ma, ma og na to nga shoulder to cry on bisan sa dis distance no so mo na na posible nga na develop ni ang inyong helper tungod sa kakiring sa imong bana. Ano? Vulnerable ka ba kayo? Daghan ko mga amiga nga, moingon jud nga, kini, kuan kay sila, kanang susceptible jud kayo. Aning mga ingon ani nga mga klase sa kining lalaki, kanang caring kayo, na kanunay sa mga problema, no? kanang naaday, masumbungan, maistoryahan. Na labing doon na pag-i-monetary nga katarungan kay basin doon ay mga pinangla ng pamilya so muna natintal din taon ang si Ada also oh, so ang helper nila ni Ada so unsa may buhato nimo nang utana si Ada unsa may pabuhato buhato nimo imo buhaton as a good christian ayo na papauli a ah. nanuman uy mo ang papauli yon mosamot ka kagubot No, masuko ang masuko ang pamilya ni Mabdos na ipamabdosan sa imong bana imo pag yung papaulion as a good christian una siya taboni panalipdi una siya sa duga nga problema problema na gani ni Mabdos ni Mabdos siya sa imong bana ipamabdosan punan pagyud nimo imong papaulion no ayaw papauliya ada ang inyong helper mo samot kadako ang yang problema unsa may imong buhaton na aman ay kuan monthly nga uh, padalang imong bana no kay ning alo, kuan ba allotment okay kuan man abroad man ka o oh, if ka na imong bana so part ana an, imo hang imo ang igasto pagatiman mar prenatal check up unsa pa na diha mga kinanglan vitamins para sa kanang mabdos na gina kanang mga kuan na no? naamang ko nakaagi man ko anak ko ang asawa sa ana mabdos ako mo palitan og oh, gatas para sa mabdos labi na ning mabdos nga magpili na sa kanon no maglibog na kag unsay kanon kay hormonal change man na changes sa mga kausaban sa hormones no mga so mo nang may uban mangalag mangga manggang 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 tamis na pagi uban oi kayo ganahan gyud og mangga nga ang bana mo musaka. saka na ami silingan kaniadto nga gi nangala siya unsay pangala buongon unya ang buongon pagid sa among tukaran mo pangitaon di isa magpapalit og buongon ngadto carbon unsa pa merkado suerte jud kayo pero tingin pasalamat sa among silingan kay ang among buongon na munga atong panahon na daghang kay bunga so ni kuha taon sa lima lima gid ka buongon may gani kay nahinog pud so na gid limang ka OE oh, eh, kayo buongon among buongon ang iyang gikuha kay Ganahan, magiging kisakitamis, magiging noon to tamis gid noon amot sa gihimo ato sa kung tiya nga tamis pa gito umong so mao to mao gito so ni palit lima so kaning kanibang uban ba oo eh, na sad kay ba o, gabi kay mo sa bana na uban na joke ni dinahan ginahan ko si nga kanang kanang himanggang hinog imong kinatkatan so kinalan pa ang bana mo Kat-kats mangga nagi uban ko no ingon ana but pasanong ko kasugat no but nahimo na ng joke so going back at timana ang kining inyong helper no responsibilidad do na si mong bana but as a wife sakit man tuod kayo nimo gibuhat si mong bana og sa imong helper but as a christian imong una naon nga do na nay na gisabak ang mao nga babay so tan-aon pud nimo imo consider wala man na makasala ang bata na iyan gisabak ang nakasala niya na ato sa si Ginoo og diha nimo og sa inyong anak Kana kung doon naman mo yung mga anak, kwan, ang imong bana, o ang kanang helper. But ayaw siya, sila, ayaw iangin ang inyong, o kanang gisabak anang imong helper. Ikaduha, sultihi ang inyong mga anak Nga doon na doon sila iigsoon. Sakit na, no? Masakitan sila. But kibaw ka, ada ang concern yun kay sa mga bata, dili ilang sab sila. Kundili ikaw, mama, unsaman, mami, unsaman imong gibati no? But show to them na kanang kaning mama tinud anay gining nga mao'y kining suga sa pamilya, light of the family. No, tinud anay gini. So, ang kaning asawa kining indot imong role, imong role ada nga ipakita nimo sa imong mga anak nga wala ka masuko. Bisan deep inside you're you're hurting, sakitan ka, nasama di mong kasing-kasing, imong pride, na grabe mura giyatak yatakan but as a wife ipakita as si mother ipakita nga strong ka kana bang ligon ka nga imo ning atubangon with head na, kanang taas no kana bang agtang imo pataas bisan tuod deep inside bisakitan kag maayo kay para kanimang good kung ikaw mo imong basulo ng imuhang bana, ay inyong helper, magtanom, magtanom ka o tumot, mo sa din batiyon sa mga anak, mo sa din batiyon sa mga bata. No? But kung imuhang pasabton sila og maayo, madawat ka ni nila. Doon ako'y case nga nabasa no? sa kining usa uh, Osaka Magazine, but nahitabo ni siya sa tinunay nga kinabuhi. Dili ni sa Cebu, kundi dito sa Metro Manila dunay ma dunay mama nga dunay sila duha ka anak ayang bana di ay dunay kabit ang sakit pagyud gigi abang og balay sulod sa subdivision the same subdivision they live in the same subdivision but eventually ang asawa nakasakop nasakpan niya no o nasakpan niya ang iyang bana ang iyang bana nga dunay gipuyo diha pod sulod sa subdivision si siya mo sa iyang bana, Giyadto niya ang babay. Iyang istoryahan. Huwa niya sagpaa. Huwa niya bugnua. iyang gisultihan. Ang sakitan siya, wala niya, wana, wala niya bugnua. O nagkapait pag hindi ay, no, doon na sila anak, ang yang bana, doon na anak atong bayhana. no? Kiba mo kung sige sa asawa? Wala niya, giiglain ang bata. So nakahibaw iyang bana, nga nakahibaw na iyang asawa, nga doon na si anak, na asa nagpuyo. So ang nitabo, pagkadako sa bata, inak, nakigsuod siya sa bata, ang bata, iyang gidalas ilang balay. gipaila ila nga niya, nga to iyang duha ka mga anak. No? gipaila ila nga inyo ning inyong inyo ning manghod. And he grew up as a very good Christian. So, ano man, tungod lang sa kasing-kasing sa mama nga nakapasaylo no pero lisod kayo na buhaton lis sayon ka istoryahon it's easier to say than to do that thing i know nga lisod jud kayo but as a christian tingali we can make a sacrifice sabihin jud ko ikaw mama nga ligon kaayo og personalidad ligon kay balatian na how bisan taliwa na ning kanang kalisod karon nga giatubang so sa sunod unsa may buhato no kanang ng... may bawa ang imong bana nga nakahibaw ka no so bahala na gunsa kung do na si email kay it's not only kining messenger fiber or kay long distance calls nga makontak email email eh. niya mo to at manon na nimo ang inyong kuan ang inyong inyong anak so ang ano ang inyo kuan kining anak sa si imong bana anak niya ng helper pagkahuman mapahibaw ng pamilya unyag ka panganak na gamay nga pagatiman adtonan ani mo papaulion ang kanang helper so mauna. na but i tell you ang responsibilidad sa si imong bana magpadayon kinanglan sustintuhan niya ang bata no hangtod magdako hangtod mag legal age So mauna yung responsibilidad sa imong bana. And angay kang mo mangandam niya na, angay kang mo dawat niya na, so aron di gina mangkita sila balik, kinanglan ang sustento, mag ni mo. Kunya ang kuan man na, doon na may, doon na may mga balao doon na, doon na may uh, na may kining giset, no, kung pila o oh, pila'y makaya. So wala ko kibaluan na, doon na may mga higala na itong mga lawyers, mahimo tingali nga kuanon kining makuanta mo suggest o mo sulti kung unsay kuan unsay pabaagi pag determine anang pilay masustinto no pilay sustintuhan anang kining bana ni ada ibasi bana sa income kay do na koy case nga uh, I came a case kay diri ni didangup na ako sa una ang babay ang asawa ni dangup na ako niya. And then ako siyang gihatagan og um, lawyer, akong higala. But eventually, ang akong higala wala gito may mukupot. But ang government lawyer kay kuan man siya, kaning popper man. So doon na siya proof na indigencya So dito sa abogados gobyerno niya, ang korte na mo ini set gyud uguan sa so, di pa makadawat ang bana sa iyang bonus sa iyang swildo, doon na na giset ang korte ng certain amount, enough na amount na masupport nga to sila mga anak. So, kung araw nila maabot sa korte, ada, so, sabote lang na istoryahin ninyo sa imuhang, kuhan imuhang banaang ka ng unsay iyang kining <coughs> iyang papel. Unya, iyang di lang kay financial na, kundi tanan gud as, as a father. <coughs> Excuse me. So may ngapon diri no dunay tay i di comment diri si Wilmy Morales unsao man sa uban nga bana nga dili man kontento sa ilang asawa <coughs> Excuse me gusto mangyud nga man nga mangita og salaunya unya helper pagyud niya So kuana kuano kanang sa teman man dunay mga circumstances, kung pandayinan lang sab ni liso jud ka ayun, no? Know, to, pwede yunan. Ang kinintintas rin ba? Magpaanod. Doon na may mga opportunities sab kay limang ka kuyog sa <coughs> pagkuan pagpamalit. So, naitabuan naman eh, ang nga yun yung pasaylo na lang yun, no? That's for me. That's for Ada to say, nga. Tanaw na ko, mukhang na pasaylo na magiting ni niya, ang yang kuha ng yahang bana. Kay wala mag na mag-isa, unsa man ang utana mag unsa iyang buhaton. So, napatilain no, akong higala si Paul Perez, no? ini akong kauban sa biking community, sa mountain bike. Ito nga sa mga bukid sa una. Sila na lang kay taundang ta sukad so nga nasakita og examen at mga higayuna. So, saman, magwala naman tayo panahon kay doon na rabay mo sunod nga Tulumanon sa mga ito, balikon na kuwada. Sa di tapos, akong balikon, doon na'y responsibilidad ang imong bana legally, no? according sa balaod. Nga mong suporta kisabak sa babay. So, ikaw mo'y mabuhat na lang yan as a Christian. No? As a mother nga, mo ang gisabak, dili ang inahan, dili ang imong bana. Then, sultihin yung mga anak, pasabtay, pakita lang sab na ligon ka nga nakadawat kasi tabo. Then, Kunyak pa hum at mo na pagkahuman mga ang babay suportahan una iuli na ngato sila. And then aron di makasa makakuan og maayo kining dili maka sala so ikaw may mo kuhan sa mohang kuhan sa mohang sustento o sustinto, sa sustinto sustento sa imong bana ikaw may mo dala. So mauna ada mo nagtiman ani mo og maayo. Doon responsibility imong bana, while wala imong bana, ikaw mo mo siguro nga mahatag na sa bata ng responsibility. Kaya ang imo rabang bana mo ay so aron malikayan ang problema, then ihatag ang sustinto o ang, o, ang support sa bata nga sa inahan. So din nila ang takutob, wala nang tayo panahon, no? magdayo ng alas 4, nilapas na kitag maayo sa itong oras. Dahil kang salamat na mga nagsunod ni atong ning atong tulumanon tambagi kunoy kulas kada hapon sa Biyernes sa Superbalita Cebu ug Sunstar Star Cebu atong mga manguli ay sa ilang tag tagsa ka mga dapit labay na mga layo sa probinsya ang pingos inyong biyahe May hapon god bless natong tanan